Ah, ito guys, ah, nakikita nyo, na-open ko pa ang ah, website ni Binance dot com kasi nakakonect ako sa ah, P two P ng kapitbahay ko. Okay, so ito yung P two P ng kapitbahay ko. Ayan. So ito yung P two P ng kapitbahay ko, ah, Dilima. Ito. Okay, so magkukunik ako ngayon sa sarili kong internet sa Converge, itong five G. Okay, tapos babalikan ko yung website. Tapos i-refresh ko guys. So ayan, this site can't be reached. Okay. Tapos ibabalik ko ulit guys sa ano, sa P two P. Okay. Antayin natin guys, ibalik ko sa P two P. Ito yung P two P, yung kapitbahay ko. Balik ko. Okay, connected na ako sa P two P ng kapitbahay ko. Tapos i-ano ko ulit, Binance. So ayan, na-open ko ulit. So connect ako naman sa P L D T ng kapitbahay ko. Ito yung P L D T ng kapitbahay ko. Ayan, so connected na ako sa P L D T ng kapitbahay ko. Then balik tayo sa Binance, i-refresh ko ito. So ayun, uh, apektado yung uh, dalawang I P, yung internet provider na Converge at saka P L D T. Okay, so pero yung P two P hindi, kasi may sarili silang internet provider na iba din ang I P. Okay, so um, ibabalik ko sa P two P ng kapitbahay ko. Tingnan natin kung ma-open ulit. Okay, so ito yung P two P ng kapitbahay ko. Yan, connected na. Okay, balik tayo sa Binance. So ayan, na-open ko guys. So hindi apektado yung point-to-point internet connection.